Naglakad ako isang umaga sa area ng tinitirahan ko dito sa Tokyo at hindi ko inaasahan na may maiengkwentro akong ahas.
Uy! Ahas mga kaibigan, may ahas.
Marami na rin naengkwentro ang mga residente rito kahit sa loob ng bahay nila, sa riverside, sa kalsada, at kamakailan lang dito mismo sa loob ng tren. Nagkagulo ang mga tao. Nagsimula ang aking paglalakbay sa Hatagaya, isang parte ng Tokyo. At dito sa maliit na crossing kung saan ako nakatira, dito ko sisimulan ang aking paglalakbay para gawin ang isang mahalagang misyon ng aking buhay. Nandito ako ngayon sa isang maliit na park na katabi ng crossing kung saan madalas ako tumambay. Ito ang pinaka-starting point natin bago tayo maglakbay. Kumbaga, ito yung home base natin.
Mag-alas otso na na umaga. Merong isang street dito sa kanto ng bahay na hindi ko pa napupuntahan sa dalawang taon na paninirahan ko dito sa area na to, dito sa Hatagaya.
Ito yung isang street ng crossing na hindi ko pa masyado na-explore. Siguro bungad-bungad lang madalas.
Alright mga kaibigan, ano? So dito ng area na to, nalalakad ko na to before kasi dito ako nagpapa-laundry, yung coin laundry. Ang daming tao naglalakad kasi papunta dun yung train station, no, sa likod natin. Either magbisikleta sila or maglakad. Eh, medyo nakakahiya, no? Kahit ganito na marami naglalakad, napakatahimik pa rin. Pag nilakasan ko yung boses ko, parang maririnig nila ako or makakaano ng atensyon, no? Makakaagaw ng atensyon.
Sa ganitong oras, usually wala ka pang shops na makikitang bukas. Ang mga makikita mo lang talaga na bukas sa ganitong oras, syempre yung mga twenty-four hours na convenience store at twenty-four hours na grocery tulad ng Rico's na hinala ko ay may pagka-Pilipino.
Tignan natin kung pwede tayong pumasok, no? Eh.
Ganito yung itsura ng typical na local supermarket sa Japan. May mga karne, may mga delata at kung ano-ano pa. Pero hindi ko inaasahan makakita ako ng produktong Pinoy.
Uy! Ah!
Dried mango mga kaibigan.
Philippines. Ano kaya calories? Baka meron pang ano dyan.
At yun lang ang meron mga kaibigan. Maganda sana kung may toyo, may suka, yung mga produktong Pinoy, no?
Yan lang Wala na iba.
Well, labas na siguro tayo mga kaibigan dahil wala na tayong makikita rito. Meron pa tayong isang misyon at ito ang maglakad ng ten thousand steps. Pero five hundred pa lang kanina. So, konting lakad pa. Kaya kung meron man tayo makitang lugar na medyo interesting, eh medyo sisilipin natin para makadagdag man lang sa mga lakad natin.
Ito mukhang maganda. So kung naglalakad ka rito, aray ko. Check ko nga yung steps ko. Talagang layo na na narating. Natin ah. Boom! Ngayon na pa kasi gumagalaw eh.
Isa sa mga mapapansin mo kapag naglakad ka dito sa Tokyo at saka sa iba't ibang parte ng Japan ay yung mga vending machine. Dito sa Japan, halos bawat kanto merong vending machine. Minsan, makakachamba ka, sobrang interesting na makikita mo.
Oh, vending machine na naman mga kaibigan. Talagang sagana sa vending machine ng Japan.
Uy, one thousand six hundred steps na tayo mga kaibigan. Konting lakad na lang. Pero marami pa tayong titignan syempre.
Puro mga bahay na.
Marami tayong maikwentong mga kakaiba sa paglalakad natin.
Picture, no?
Tulad nito mga picture frame na nakapaskil sa labas.
Galing, oh. Mukhang photo studio to mga kaibigan. Ang galing, ang ganda ng kuha, oh. Meron din tayong antique shop ng mga lumang gamit, mga second hand item. one thousand two hundred yen, two hundred yen, baso, ano to, manika. Ang dami sa loob ng mga punong-puno ng misteryo. <clears throat> Boom, mga kaibigan. Nandito na tayo sa Minami.
Minamidai. Umabot na tayo sa area ng Minamidai mga kaibigan. Medyo malayo-layo na yung nalakad natin. Itong park na to ay Minamidai Icho Park. Isang malaking field kung saan may playground, may mga bench, may C R, at syempre may football field.
Kita mo yung mga building sa Shinjuku sa bandang kanan. Ayun o.
Yes, mula dito kita na natin yung Shinjuku, yung mga matataas na building na yan. And minsan ko na rin nilakad mula dito sa bahay yung Shinjuku ng mga siguro twenty minutes.
So malayo pa lalakbayin natin, no? Ang gusto kong puntahan yung Hanamasa. Hindi ako sure kung bibili ako kasi meron, meron pa ako mga supply sa bahay. Pero in case lang, dahil ang pinupuntahan ko ng Hanamasa doon pa sa Shibuya sa kabila. And dito naman, uh, nakita ko lang sa map na may Hanamasa pala sa direction na to.
Ang Hanamasa ay isang chain na supermarket dito sa Japan. twenty-four hours at saka wholesale kadalasan yung tinda nila. Sobrang mura nito, madalas yung mga chef at saka may-ari ng restaurant dito sila bumibili.
Nakaka two thousand steps na tayo mga kaibigan. So ilan na lang? eight thousand steps na lang.
eight thousand steps na lang mga kaibigan, kayang-kaya. At dito umabot na tayo sa malaking intersection. Main road na kasi may mga bus na, may mga sakayan na ng kung ano-ano.
Yun, no? Nakatawid na tayo. Boom. Parang pamilyar yung ganitong structure, eh, no? Second hand shop. Ah, doon tayo sa tawiran. Tapos ang kutob ko na, puntahan ko na to. Ay. Tupperware, one thousand eight hundred yen isang set, mga kaibigan, no? Washing machine. Washing machine, twenty-five thousand yen, automatic. thirteen thousand, ano to? Robot. Eh, kung gusto mo mag-tennis, ay, iba hindi na natin alam. Uy, bumukas yung T V. So, papasukin kaya natin to. Maliit lang yung loob, eh, no? Maliit lang, maliit. Tsaka natutulog yung ano. Natutulog yung may-ari na sa upuan na kaganon. Kung hindi ako nagkakamali talaga, napuntahan ko na to, mga kaibigan. Kickboxing na ko. Ito na. Dahil ko nang hinahanap ang aking uh, passion, ang aking M M A life, no? Kung hindi nyo na itatanong mga kaibigan, trained ako ng Muay Thai sa Pinas ng three months. Muay Thai ako three months. Ito na. Ito na yun. Ito na yung tamang panahon, tamang lugar sa kanto ng bahay. This is the right thing, mga kaibigan. Dahil ito Ay Writing Academy. Tingnan natin yan. Pwede tayo mag-enroll dito, no? Tingnan natin ang kanilang uh, brochure. Brochure kaya ito or mailbox nila. Grappling, kickboxing, M M A, body making. Nako, nako, nako. Fitness. Yan talaga gusto ko yung fitness. Yawara Kids, Judo, Gymnastics, Family Training. Oh. Wala silang Muay Thai. Kailangan nila ng coach. Balik na tayo sa main road. Hindi pala ito yung napuntahan ko dati. Eskinita. Kita mo kahit Eskinita, merong mga vending machine, price down. Isa yan sa mga quality na vending machine, yung mga residential. Yung mga hindi sa mga main tourist destination, one hundred yen lang yan, no? Starting siguro. one seventy eh. Scam, scam. Ganda ng bahay nyo. Modern.
Siguro mga alas nuwebe na sa mga oras na to and sarado pa rin yung mga ibang shops pero yung iba unti-unti na nagbubukas. At dahil nakarating na tayo dito, check na natin ulit ang ating steps.
three thousand steps pa lang tayo mga kaibigan, ano? Makailangan natin maka five thousand steps sa pupuntahan natin. Para pagbalik, another five thousand. Ganun lang technique natin. So, iba na yung vibe dito mga kaibigan, no? Meron na nakita isang area dito na bar. Pero scam. Dahil hindi talaga siya bar, no? Barber. Barber.
At ito na mga kaibigan, unti-unti na nagkakaroon ng sobrang daming establishments. Maraming bar, mga restaurant, malalaking building na mga offices. Ito na kaya ang senyales na makikita na natin ang ahas.
Shinjuku. Medyo dumadami na yung mga restaurant, no? Body salon, uh, majungan, no? May majungan dito.
Medyo nakakapanibago dahil malawak yung kalsada, ang daming mga shops.
Meron ganito rito.
Siguro nasa ibang lugar na talaga tayo.
Uy! Uy! Train station pala to. Sa kaliwa ako, train station na. Hindi ako makapaniwala na walking distance lang to sa bahay. Itong lugar na to.
At kung inaakala mo na puro ganun lang makikita natin, meron ako natanaw sa bandang malayo na bridge. Isa sa mga paborito kong tanawin, yung may element ng tubig, magandang view, sariwang hangin.
Wow, mga kaibigan.
Pero hindi ko ini-expect na may isang lola na tatawag ng atensyon ko.
Ay! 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 Abunay! Abunay! May ahas! Ay! Grabe! Ko! Koi! Koi! Eh, aroy ito na ginay.
Medyo takot na takot din si Lola sa nakita niyang ahas, kaya sabi ko mas okay kung sa kabila na lang siya dadaan.
Aroy talaga na, hantay na to garo to ito may mas. <laughs>
Sa puntong ito akala ko na wala na yung ahas at nagtago na, kaya medyo kumampante na ako sa mga oras na to.
Ayun si Lola, sa kabila na, hindi pa rin makaano. Naramdam niya ang kanyang takot nung nakita niya ahas.
Pero ilang saglit lang ay biglang sumulpot ang ahas.
Ako naman di ako basta-basta natatakot. Pero paano kung umakyat sa bahay? Uy! <laughs> Ayun na siya. Ala! Hey! Ayun na yung ahas. Nagkukwento. Ala! Ayun na yung heavy.
Hindi rin mapigilan na iba mga dumadaan kung ano yung tinitignan namin, kaya nagulat ako dahil nasa harapan lang niya yung ahas.
Ay!
At nung nalaman niya na ahas yung tinitignan namin, sabi niya meron daw siyang uh, nabalitaan sa kabilang kanto daw na sa loob ng C R may nakita rin daw na ahas. Base sa pagkakaunawa ko ah.
Uy! Ay! Saan kaya siya pupunta?
Sabi naman ng isang lolo na dumaan, wala naman daw dapat ikatakot dito sa ahas na to dahil ito daw yung uri ng ahas na kumakain ng mga daga o kung tawagin nila ay rat snake. Kaya okay lang.
Ikutin ko sana yun, yung mga bridge na yun. Yan. Ang ganda sana ng bridge, no? Isa sa mga paborito ko yun, mga pag nakakita ako ng bridge. Punta lang ako ng masa, tapos bibili na lang ako, tapos hanggang dito na lang mga kaibigan. Parang three, three years ago, nakabalita rin ako na may mga ahas nga dito sa Japan din. Parang nagsusulputan. Pero first time ko na makakita sa in action talaga na ano, kailangan mag-lock tayo ng bahay. Talagang isarado natin yung mga butas. Kasi may nabalitaan ako three years ago na pumasok yung mga ahas sa bahay. Grabe. Takot din kasi ako sa ahas eh. Nakakasuka na nakakilabot. So check natin ang ating uh, footsteps mga kaibigan. Naka four thousand steps tayo. Gaganda rin ang mga ganyang apartment oh. Parang, parang nasa ibang bansa na all white kumbaga. Pero siyempre maganda pa rin yung bahay.
At narating din natin yung dulo ng kalsada mga kaibigan kung saan matatagpuan yung Hanamasa. At ito na talaga yung pinaka main road no, dahil nandito yung malalaking establishments tsaka two lane yung kalsada. Ito yung pinanggalingan natin, isang diretso lang hanggang bahay. At ngayon, tignan natin kung ilang steps ang nagawa natin.
Yo, konting lakad pa. So, almost five thousand. Siyempre maglalakad pa tayo sa loob ng Hanamasa. Titingin-tingin ng mga karne-karne, no? Makaka five thousand tayo. And then pag-uwi, sakto. Teka na, tingnan na natin itong Hanamasa.
At hanggang dito na lang mga kaibigan, no? Hindi ko na kayo maisasama sa buong uh, pag-ikot ng Hanamasa dahil malulobat na yung maliit nating camera. Siyempre hindi natin pwedeng ilabas yung pagkalaki-laking camera. At maraming salamat sa panonood, no? Kita-kita ulit tayo next time.